Hi guys, magandang araw sa inyong lahat. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin bakit ang taas ng educational requirement para mag-apply ng trabaho dito sa Pilipinas. Before tayo guys magsimula, magpapasalamat po muna ako sa lahat ng mga viewers, silent viewers, and supporters sa channel natin. Maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood at suporta sa channel natin. Ito po ay parang personal opinion ko lang, no? So nakikita ko kasi ngayon, mag-apply ka ng trabaho kahit bagger ka, sales boy, sales girl sa mga malls, call center agent, minimum requirement is college graduate or sa mga opisina na maliliit lang. Nung una kahit high school pwede kang tanggapin, pero sa ngayon, naku po guys, kung hindi ka nakapagtapos ng 4-year course, ewan ko lang kung matatanggap ka. Pasurtihan na lang siguro. Anong reason guys? Very simple. Marami po tayong graduates every year. Pero kaunti lang job opportunities sa ating bansa. Masakit na masakit na katotohanan, but wala tayong magawa, but tanggapin natin. So kung maraming graduates every year, nag-agawan sila, no? Mag-apply sa mga gano'n na mga trabaho, mga big companies. So ang mga employer naman, siyempre they can lay down their requirements na mataas kasi alam nila na oversupply ng job applicants. Yun po ang siguradong reason bakit ang taas ng mga requirements when you apply for a job dito sa Pilipinas. Ikalawa, kahit sa mga online jobs, may applyan kang trabaho, web developer, can you read the description? More than, hindi ba bababa sa 5 or 10 or 15 job responsibility ang isang web developer. Minsan nga nagtataka ako, trabaho ba ito ng isang tao or limang tao? <laughs> Sobrang dami. Magche-check pa ng network, mag-perform ng automated testing. Ano ba yun? Wala ba kayong tester? Ikaw pang magte-test. So, that's why iba sa ating mga Pilipino guys ay pumupunta na lang sa ibang bansa kasi maliban sa grabe ang qualification sa trabaho, ang baba pa ng sahod. Okay? No wonder we are one of the most number of OFW around the world, ang Philippines. Marami talagang nag-abroad sa atin. So, ano bang magawa natin kung maraming aplikante? Mag-aral tayo. Kung kailangan mag-aral tayo, makatapos tayo, pilitin natin makapagtapos at least college. From there on, kung kaya pa ng bulsa natin at isipan at sisipagan pa natin, aral din tayo ng master's or doctorate degree. Kasi ang job market dito sa Pilipinas is very competitive compared sa ibang bansa.
Yun lang po guys, maraming salamat sa inyong pakikinig. Sana po may napulot po kayong aral at lesson, no, na makatulong sa inyo kung paano kayo mag-apply ng trabaho, no. Mahal ko kayo, please like, share, and huwag kalimutan mag-subscribe. Hanggang sa muli po, ito naman pong kaibigan nyo si Jake. Paalam guys, bye-bye.